So, cold bluing ulit tayo mga kabatang. So naliha na natin itong ating uh, barrel. Ang ginagawa natin ngayon is dinidegrease natin. Ang gamit ko lang ay itong ano, uh, lighter fluid. So didegrease natin. Ganyan lang. So na-prep ko na ito kagabi pa. Pero nung binigay ito sa akin ng tropa is ano na, nalinis na din. Uh, niliha ko lang ng two twenty at saka six hundred. So kailangan maganda yung pagkakadegrease natin para ayos yung bluing. Yan. So labas muna natin yung ating ano, shop towel. Yan. Para linis yung paglalagyan. So ang gagamitin natin is the same yung ginamit natin doon sa mga projects natin nung nauna. Yung Birchwoods, uh, Birchwood Casey na ano, super blue. So bali meron pa tayong ano, hindi ko sure kung stainless to o steel tong ano to. Kapag hindi ito tinalaban, stainless, so hindi natin ito i-blue. Pero sabi sa akin ay ano daw to, steel. Tingnan natin mamaya pag tinalaban siya. So, hindi na natin hinabol yung mga ganyan mga dents. Dami kasi gamit siguro sa ano, da, ano sa machining. Kaya ano, so, kuha lang tayo ng cotton swab o cotton balls para magamit natin dito. So, same as usual, oil at saka itong super blue and lighter fluid. Yan lang naman. Uh, stop ko muna, kuha lang ako ng cotton buds. Linis muna natin ang ating kamay para sigurado walang ano. So gamit natin cotton balls na lang kasi malaking part to. Pag cotton buds, mahihirapan tayo magtatagal. So dito na lang tayo sa Cotton balls. Yan. Punas lang. Ganyan lang. Punas lang, punas. Ito naman kasi anong ito, kahit hindi natin ano itong likod na to. Pero sige, damay na natin. So yan. Pagka satisfied ka na doon sa kulay na nakikita mo, pwede na natin itong i-wash ng water para mag-stop yung uh, oxidation. Tapos, susok natin sa oil. Yan. So, ganito din lang ang gagawin natin dito sa isang ano, part na to, sa adapter. Sa offset. Ganyan lang ang gagawin natin din. Then, wash natin yung water. Yan na. Diba? Ganda na. Lalo ito pagka ano. Tapos dry natin ng shop towel. Ayan. Diba? Ganda na niya. Tapos, ito naman isa. Tignan natin kung magbablock. Oo nga naman. So, steel. Kahit di na to ang ano, thread na yan kasi sa loob din lang naman yan. Yun. So, ganyan lang kasimple yung cold bluing. Iwawash na lang uli natin siya ng water mamaya. Sayang. Sayang to. Sayang to.
Ayan, pauli natin ito ng isang ano, pasada. Para maganda. Mas maging dark ang color. Okay. Wash again with water. Okay, so guys. Dry natin. Dry natin ulit. Next is soaking ng oil. Sawaan natin. Yan. Okay. So oil soak na. So check natin ang ating ginawa. Yan. So ito ay soak ng langis. Tanggalin natin para makita natin kung mayroong kulang na ano. Okay, so far so good. Ang ganda ng ano, bluing. Ang ganda tingnan yung nag parang nagbo-bluish, yung nagba-violet ang kulay. Itong isa na to, pwede na tong ano, yung adapter na to. So yan. Ayos, ganda. Tinanggal ko lang yung langis para makita nyo na black talaga siya, hindi dahil lang sa langis. Yan. So, pero ito isusok ko pa. Pupunta na yung tropa ko kuhanin. Pero advice ko sa kanya na hanggang bukas na nakasok muna sa langis. Yun. So, ganun lang. Thank you.